Attorney, nandito ako kasi nagpaparamdam ang mama. Meron ba kayong alam kung bakit nagpaparamdam siya? Alam niyo ba kung paano siya namatay?
Ako si Madam.
Hindi niya kami pinapatahimik ni Samuel.
Buhay siya.
Gabi-gabi niya kaming minumulto.
Pero
Anong dapat kong gawin, attorney?
hindi bilang tao. Kung hindi, isa na siyang multo. At hindi titigil si Madam hangga't hindi siya nakakapaghiganti sa pumatay sa kanya. Tandaan mo yan, Luis. Hindi titigil si Madam hangga't hindi niya napapatay kung sinong pumatay sa kanya.
Hindi ito maaari. Hindi. Kasalanan ng mama kung bakit siya namatay. Tapos ngayon kami ang mumultuhin niya. Hindi maaari. Hindi.
Madam, hindi po ako pumatay sa inyo. Hindi ako pumatay sa inyo, Madam.
Mama, patawarin mo ko kung napatay kita, Mama. Ginawa ko lang yun dahil gusto mong saktan si Samuel. Dahil isa kang pusong bato, Mama. Isa kang pusong bato. Wag. Patawarin mo ko, Mama. Patawarin. Wag. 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 Wag.
Pinatay mo ko.